Mga kasolid, oh, dalawa. Dalawang mayan, oh. Sabay na nahuli. Good size na pareho. <laughs> Aking mayan na naman, oh. <laughs> Pakita ko na sa inyo yung mga nahuli natin. Ayan, oh. Wow, napakarami mga kasolid. So yun mga kasolid, andito na naman tayo sa panibagong fishing adventure natin. So nagbalik tayo dito sa spot kung saan tayo nakahuli ng mga isda. So dito lang yan mga kasolid, oh. Ganda ng pwesto natin kasi kahit papaano may lilim. Saka ito yung abandonadong fish pond mga kasolid. So hopefully makadali tayo ulit mga kasolid ng mga isda. Ang gagamitin pala nating setup mga kasolid, yung ating ginamit nung nakaraan din. Yung ultralight natin na Kenforce. Yung reel saka pamingwit natin mga kasolid, bigay lang sa atin ng isang follower natin yan mga kasolid. Almost ano na siguro to, nasa isang taon mga kasolid na naibigay niya sa akin to. Set up ko muna mga kasolid para makapag-start na tayo. Ayan, bali ito yung set up natin mga kasolid. Ganda ng kulay niya. Gray. Ayan, nakapag-set up na tayo. Ilalagay lang natin tong lubid. So yun mga kasolid, umpisa na natin. Hopefully may mahuli tayo dito mga kasolid. So ito ang unang cast natin. Unang hagis. Yan. So hopefully may kumagat. No. Fish on. Ang liit. <laughs> Ang liit. Pakawalan natin. Yun. Oh, maliit nga lang. <laughs> Tatakaw ng mga ano, tilapiyang ano. Balik natin sila dyan. Huwag muna natin ilagay sa gitna kasi baka magsumbong sa mga nanay nila, hindi natin mahuli. Ayun oh, hinila lang natin. May nadali na pala mga kasolid. Hindi ko napansin. I-retrieve ko lang sana. Bigla naman kumagat. <clears throat> Ayan, isa tayong mayan. Oo. Yun, fish on mga kasolid. Ah, maliit lang to. Hindi siya mabigat. Mukhang mag-ano tayo ngayon ah. Catch and release ah. Catch and release tayo. <laughs> Wala natin itong mga to.
Yun, fish on. Maliit lang. Yun oh. Mga kasolid, oh, dalawa. Dalawang mayan oh. Sabay na nahuli. Good size na pareho. <laughs> Ayos. Tanggalin natin. So, yung iba mga kasolid, hindi natin nakukuha na ng video kaya ano. Pero nakaano na tayo, tatlo. Kasi yung iba pinapatakas ko kasi sobrang liit. Yun, fish on. Fish on. Uy, tilapia. Ano to, ang haba. Yun, native. Nakadali tayo rin ng native mga kasolid oh. Yun. Kagaya niyan mga kasolid, napakaliit na tilapia pero ang taba niya oh. Ang dami niyang nakakain dito sa spot na to. Napakakawalan lang natin yung mga ganitong size. Yun, fish on. Ay, putik yan, sinabit pa tayo. Yun, lumabas. Sus, ginoo. Yun, lumabas na. Sus, yung hook natin ang sumabit. Patay tayo dyan. Yun na, umayan oh. Itong mahirap dito. Ay, hilahin na lang natin, baka maputol pa yung pamingwit natin. Baling makawala, wag lang maputol yung pamingwit natin. Yawa. Ayan, dali. Baka kasi bali ito pala yung nahuhuli natin oh. Puros mayan saka isang native na tilapia. Yung mga tilapiyang ano, arroyo, pinapakawalan ko kasi ang liliit. Ayan oh. Ayan ang huli pa tayo, may huli na naman oh. Mga kasunod, ang laking mayan oh. So hindi tayo nakapag-video pero ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga nahuli natin. Ayan oh, lagay ko muna dito. Kung siya tatanggalin. Ayan mga kasolid oh. Sobrang dami na. Wow!
Ang dami ng huli natin mga kasolid oh. Oh. Yan. Tilapia, mayan, native na tilapia. Yan, sari-sari. Saka ito yung good size na rin ito mga kasolid. So, hindi tayo nakakapag-video doon sa pangangawil natin dahil umiinit tong ano ating GoPro. Mali yung nadala nating battery kaya ganito mga kasolid. Di bali. Ayan oh. Ang dami na rin. Ang dami nating iluluto. Iba, pamimigay ko na lang yung iba mga kasolid. Ayan oh. Ang dami na. Ayos. Hindi natin mahuli. Ayun ang dahilan kaya minsan hindi ko kinukuha na ng video kasi nasasayangan tayo sa battery. Hindi nila ano, kinakagat, pero nakaka-timing ako ng ganun mga kasolid, pero sobrang liliit na isda. Kaya alam ko na kung malaki o maliit. Kaya nito hindi ko alam kung malaki to eh. Dali. Oh, ayan oh, mga yan. Ayan mga kasolid. Ayan. Adali tayo. Dami na natin huli. Sabi ko kanina eh, makahuli lang akong ilang piraso, maglulure na ako. Try ko sana mag-lure. Pero ayan, nag-i-enjoy pa tayo mga kasolid. Puros mayan eh. Ito. Laking mayan na naman oh. <laughs> Dali natin. Liit. Ayun. Mayan. Pero maliit. Pwede na to. Ayan, bali, anong oras na rin mga kasolid. Tapos na rin tayo mamingwit. So ipakita ko na sa inyo yung mga nahuli natin. Ayan oh. Wow, napakarami mga kasolid. Ayan oh. Halos puros mayan yan mga kasolid itong ano natin, mga nahuli natin. So hindi man natin napakita kung paano natin sila nakakawil.
Pero tiwala lang. <laughs> Mag-isa ko lang naman dito sa lugar na to. So ako lang yung namimingwit dito kaya automatic ako yung namimingwit talaga dito. Yan, so yan mga kasolid. I-ano natin yung iba dyan, ipapahingi na lang natin sa mga ano natin para hindi naman natin ito maubos. Liligpit na rin ako. Lalagay ko muna itong isda dito sa ating service. So ayan, hindi ko na napakita sa video yung kung paano natin ikawil itong mga isda na to kasi yun nga, nagloloko tong camera natin. So di bali sa susunod ayusin muna natin tong camera natin para naman makita nyo kung paano ko makawil tong mga isda na nahuhuli natin.